Hello, good evening mga kasari. Time check is six fifty-six p m Ayan, so July thirteen, twenty twenty-four. So, ito yun na naman yung mga napamili natin kaninang uh, tanghali. Ayan. So, meron tayong cat food. Uh, kalahating sako lang kasi kinapos nga yun dala natin pera. Kasi nauna ako namili sa suki ko ng grocery and then bago ako bumili ng cat food. So, yan lahat yung mga napamili ko. So, sinakay ko yan dun sa tri-bike ng aking mudra. Hiniram ko yung tri-bike niya. Kasi kung magpapasundo ako sa anak ko, makakadalawang balik siya, hindi kakayanin. Lalo na meron tayong Emperador. Yan ang uh, isa pa sa mga mabibigat. Ayan, mabibigat lahat yung ating mga dalahin. So, meron tayong cat food, half, half uh, sack, eight hundred ninety. And then, Emperador natin, double light, one liter, isang box, one thousand nine hundred eighty-six. Napakamahal na ng Emperador. Pumapatak siya ng puhunan yung Emperador double light natin, one liter ng one hundred sixty-five point fifty each. Meron lang tayong tubo ng nineteen fifty kasi ang bentahan natin each nito is one hundred eighty-five pesos. So, bumili tayong dalawang case ng Coke mismo, isang case ng R C Q, tsaka isang case ng Uh, C two Red, yung C two Solo. Dalawang box na ng ating Plus Apple. Meron kasi akong suki rito na buntis, paborito niya talaga yung Plus Apple. So, ito talaga yung pinaka mabenta natin sa lahat ng mga soft drinks natin, yung Coke mismo. So, palibasa, ito yung mga naka buy six get one free na naman, kaya bumili tayo ng uh, ti, uh, bali limang ganito. Ayan, yung pink ang naka buy six get one free. At saka itong red, yung cherry blossom, naka buy six get one free din siya. So, five din yung na ganito ang binili ko, five tie. Tapos, itong yellow, hindi siya naka buy six get one free, kaya bumili lang ako ng dalawang tie nito. So, itong buns natin, anim na balot, ang binili natin. Nabenta na yung isa kaninang hapon. So, itong nakabox natin. So, yung mga chichirya lang naman yan, yung clover, at saka, ayan, magic sarap. Tapos, sampung piraso ng chicharon, at saka bread pan, green, at saka puti. Plus, yung choco mucho, isang balot. Tapos, yung sa baba niyan is pancit canton na chili mansi, tsaka uh, calamansi flavor. Tig for five pieces lang ang binili ko niyan. Um, ano pa ba? Meron tayo dyan Alaska na Pang personal naman natin itong gamit. Plus, ano ba, yung ginisa mix na malaki. Ayun, pang personal ko rin yun. Tapos, apat na pirasong Century Tuna Flexin oil yung maliit lang. So, kahapon, dahil nagpunta tayo sa Senior, yun yung tinatawag na Senior yun doon, doon sa Black Nazarene dito sa may amin, dito sa Calamba. So, matagal-tagal na rin ako hindi nakakapunta, ilang taon na rin. So, kahapon na lang ulit dahil nga Friday kahapon, every Friday kasi talaga ang punta ko doon. Dati pa nung ako'y nag-work. So, doon, ang dami mong pwedeng bilhin ng mga mura. So, nakabili tayo ng pangbenta ng mga dilata. So, year twenty twenty-seven pang expiration nito, May twenty twenty-seven. Okay naman siya. Ayan, bumili ako nitong San Marino na fifty thirty pesos lang ito guys. Pero sa grocery store nasa thirty-six. Nasa thirty-six pesos ito. thirty-six point something yung price nito sa grocery store. So, bali, nakamura na tayo ng almost seven pesos, diba, each. So, bumili ako nito ng six pieces. Tapos, six pieces din itong Karne Norte. So, kanina, dahil palibasa matagal na ako hindi nagtitinda nito. So, kanina tinanong ko sa grocery store kung magkano yung ganito is thirty-three point. Hindi ko matandaan kung ano yung point na ito. Yun, basta almost thirty-four pesos. So, nakamura na tayo ng almost four pesos dito kasi thirty pesos lang bili ko nito doon sa Senior. six pieces din ang nabili ko nito. Tapos, ito naman, ah, uh, puro ano naman to, C D O meatloaf, twenty pesos each. Lahat ito. Bali, ten pieces ito. So, nagtanong ako kanina sa grocery store nito dahil hindi ako nagtitinda ng ganito. Nasa twenty point ten yata. So, bali, ten centavos lang palang namura ko nito. Kung alam ko lang ang presyo niya sa grocery store, hindi na sana ako bumili nito. Baka yun na lang sana. So, twenty twenty-seven din ang expiration nito kasi lahat, bawat damputin ko, nag-check ako ng mga expiration niya. Ayan o, May eight, twenty twenty-seven. Tapos, dun sa suki natin ng wholesaler, ayan, bumili naman tayo ng, ano, sinulid na maramihan kasi mas makakamura tayo doon. Bali, thirty pieces ito. Ayan, inayos na natin. thirty pieces ito, worth of seventy-five pesos lang, oh. Diba? Ang laki ng tubo natin dito. Ito naman ay, ano siya, black at saka dark blue ang kulay niya. So, sev-, uh, bali seventy-five pesos din ito, thirty pieces. O, diba? Pwede na, ang um, bentahan ko ng mga sinulid ko rito guys, twelve pesos each. So, slow moving. Sabi ko nga, pwede tayo magtaas ng presyo kapag slow moving.
So, nasabi kong slow moving kasi hindi naman siya hinahanap palagi ng ating mga customer. Minsan lang naman to hanapin. So, may stock naman natin ito. Abutin pa to panigurado ng twenty twenty-five. <laughs> Bumili na rin ako ng ballpen natin na black. Ayan. Pasukan na kaya uh, kailangan na rin natin ito. Panigurado na dahil nga bihira lang tayo pumunta doon sa suki natin ng wholesaler. two hundred fifteen pesos lang ito guys. fifty pieces na siya. So, ang bentahan ko ng mga ballpen natin is twelve pesos. Diba? Malaki-laki yung tubo natin. So, dahil nga nasubukan ko na ito guys, ito yung mga ano sa C R. So, pwede siya sa lababo kung kakasya sa mga lababo nyo. Subok ko na ito dahil almost one year na yung aking ganito. Hindi siya kinakalawang. Kaya bumili na rin akong pambenta. Ayan. So, yung pambenta, two, four, six, eight, ten, twelve pieces. So, imbis na twenty-seven each, uh, kapag pambenta, twenty-two pesos na lang. So, may discount ka ng five pesos each, diba? I-display ko siya rito baka sakaling may magkagusto sa mga customer natin, diba? So, i-offer ko rin dahil nga maganda siya kasi talagang hindi siya kinakalawang. Unlike kasi ng mga screen na nabibili ay madaling masira and then kinakalawang pa siya. So, ito guys, talagang uh, proven and tested ko na ito. <laughs> Talagang hindi siya kinakalawang. So, ito, bumili naman ako ng sibuyas sa may palengke doon sa pinuntahan natin malapit sa wholesaler. Ayan. Bawang. So, yung bawang nila per kilo is one hundred thirty. Bali, wala pa tong isang kilo. fifty-three pesos lang ito. Tapos, yung sibuyas nila, eighty-five pesos lang per kilo. Compare mo dito, one hundred, one hundred at saka one hundred twenty, mahal. Paninda kasi rito sa palengke dito sa amin guys, nanggagaling lang din doon, kaya mas makakamura ka talaga doon ng mga bilihin. So sinamantala ko na rin, bumili na rin ako ng oxalic. Ayan, minsan lang may maghanap. Ayan, oxalic, ire-repack natin. Uh, bali, ano lang to, twenty pesos lang ito, diba? Bentahan natin dito. Nire-repack ko siya ng tig five pesos. Ito, ang bili ko niyan to, twenty-five. Oh, pag dito mo binili yan, nasa forty pesos na ito. Oh, diba? Tapos bumili na rin akong dalawang uh, apple kasi pag dito mo binili ito, dalawa twenty-five. So samantalang doon ten pesos each lang. Ayan, oh. Dalawang apple para healthy. Paminsan-minsan kain din tayo ng mga prutas para healthy pa rin tayo, diba? Kailangan natin yan sa katawan.